Hello, welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Ayan, take only what resonates. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo kung hindi ka nakaka-relate sa mga sinasabi ko. Maaaring ang reading na ito ay hindi para sa'yo. Pero huwag kang malungkot kasi may mga next reading pa naman tayo. Ayan. Or, i-check mo na lang yung ibang videos dyan sa ating channel. Ayan, dahil maaaring yung reading sa'yo ay naandyan. Kung ano yung video na tumatawag sa attention mo, hmm, maaaring yun ang guidance para sa'yo. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, hindi kita pinipilit, pwede kang mag-next video. At, uh, yeah, feel free to comment down below. Positive comments lang, guys. Any negative comments will be deleted. And for sure, hindi na kayo makaka-comment ulit. Kasi nag-spread tayo na positive uh, dito sa positivity dito sa ating channel. So, hindi namin ina-entertain yung mga negative comments. And, Madam P, yun yung aking Facebook page. Doon kayo pwedeng mag-inquire for personal reading. Uh, but, you know, astrological and palm reading yung available sa akin. For tarot, si Jing Tarot Reader yung pwede nyong i-message. Let's start. This is for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. You do have here the Ten of Swords at the bottom of the deck. Mm, kung merong mga ending na nararanasan ka, na experience ka regarding uh, relationship. By the way, this is love reading ha. Ayan, medyo inayos ko lang. So, nakikita natin, may mga ending na naranasan ka. Uh, and I feel like medyo naging mahirap itong ending na ito para sa'yo kasi parang ang energy pwedeng yung iba nilaban mo with the Seven of Swords, pero pwedeng ikaw lang ang lumaban. And with the Ten of Swords, medyo mahirap dahil parang, kumbaga parang itong ending na to, ikaw, ikaw lang ang nakaka-experience kasi yung person na nakakonect mo could be hindi niya maintindihan na nagkakaroon ng ending sa'yo for now dahil pwedeng matagal na yung ending na nangyari para sa kanya. And and so, actually, if this is you, Five of Swords is here, Gemini, Libra, Aquarius energy.
So, nakikita natin ito as uh, like, may ahas eh. So, pwedeng may other person na involved sa connection mo and this person na pwedeng nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng ending sa inyo ng person na ito. Masakit at mahirap yan para sa'yo. Pero, um, like, wala ka naman choice eh. Gustuhin mo mang ilaban pa, paano? Diba? Kasi wala naman yung person na nilalaban mo. The Star, nakikita mo ito as a person na mahirap makuha sa ngayon or mahirap ipilit sa ngayon. So, pwedeng sabihin na nating pangarap mo siya sa ngayon or gusto mo siyang um, makakonect pa sa ngayon, makausap. But the High Priestess is here. Oh, yung iba, kaya ka nasa tarot reading, kaya ka nag, kaya ka nandito, is because wala kang clue about this person. Diba? And the Page of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces energy, might be, um, you do love this person, pero part of you, honestly, nakikita ko, nakikitaan ko to ng immaturity, immature kind of love. Kasi, parang, parang mahal mo pa rin siya kahit mahirap siyang mahalin or hindi siya pwedeng mahalin. Ganon. And might be may spiritual connection sa inyo na person na to. That's why. So, ano yung energy ng person na nakakonect mo for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter? Guys, yung iba sa inyo sobrang nasasaktan pa ngayon talagang. Pwedeng may iyak pa eh. May iyak pa ako nararamdaman. Queen of Wands, this is an advisor. So, kung dito hindi ka nakarelate, this is not your reading. Okay? Uh, itong person na to with the Queen of Wands, pwedeng siya naging advisor siya ng buhay mo. Kung ano yung mga dapat mong gawain sa buhay mo financially. And pwedeng yung person na to is nag-invest or nagbigay siya ng something na may kinalaman sa pera. So, pwedeng nag-invest siya sa'yo, nag, nagtiwala siya sa'yo regarding sa pera niya. Or basta nag, you know, pwedeng Uh, willing siyang ibigay yung kanyang pera or finances sa'yo maybe in the past. Kung hindi man ngayon, but in the past. Okay? And the Wheel of Fortune is here. So, ngayon nagkakaroon ng big changes sa connection ninyo ng person na ito. Maybe an ending para sa iba na nagiging dahilan para ma-miss ka niya. Okay? So, kung ang person mo is hindi yon, walang money involved or hindi siya nag-invest sa'yo, this is not your reading. Huwag ipilit. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito? Five of Wands is here. Galit ka. Dismayado ka. Kasi you are like a person na willing to fight para sa person na to eh. Diba? Although very challenging, willing kang ipaglaban tong taong to. And nalulungkot ka with the Five of Cups, sobrang masakit para sa'yo kasi the Chariot is here, Cancer energy. Kasi parang bigla na lang siya umalis, bigla na lang siya nawala. Parang ikaw, willing kang ibigay or ilaban, tapos siya parang wala lang. The Chariot. Bigla kang iniwan. You feel a lot of emotions. Nakikita mo yung picture dito, I, I just saw a wolf, or, or I'm just seeing this two wolf here. You know, wolves, hindi sila para iwan ang isa't isa. Like, yung mga, yung tribe nila, yung kanilang ano, uh, samahan. And this could be you na hindi ka willing iwan itong person na to. Like, kahit bumagsak siya or kung anong mangyari sa buhay niya, nandyan ka lagi para sa kanya. Tapos parang ang sakit at ang hirap kasi pwedeng siya, hindi siya naging ganun sa'yo, naging unfair or hindi siya naging open. Masakit yun sa'yo. Nakadismaya kasi walang ni-ha-ni-ho eh.
So, ano yung emotion ng person na to for you? The sun is here. Masaya siya. Masaya siya sa mga priority niya. Two of Coins. The Nine of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. I feel like this person is enjoying itong mga bagay na nasa paligid niya ngayon. Diba? Nag-e-enjoy siya dito. The Emperor is here. This person is building his or her own empire. So, what will happen in the future sa connection ninyo? Six of Swords. I see you moving on. Walking away. Knight of Swords. Nandun pa rin yung gusto mong mag-message itong taong to, makipag-connect, communicate. Kasi bakit? Because you deserve an explanation. Diba? Parang, parang yun lang yung gusto mo. Bakit? Parang, ba't biglang nawala? Ba't biglang umalis? Ba't biglang, bigla kang iniwan? Diba? Parang mas katanggap-tanggap pa na sinabi niya sa'yo, nagpaalam siya, sabihin niya, pasensya ka na, masaya na kasi ako sa kanya or what, with another relationship. Parang mas katanggap-tanggap yung ganun kaysa sa bigla na lang nawala, diba? And you want an explanation dito sa person na to. Kasi parang iba, pwedeng hindi nagkaroon ng closure. Seven of Swords is here, Gemini, Libra, Aquarius energy. Nakita tayo ng paghihirap dito sa person na to. Judgment. And the Five of Pentacles, problem regarding sa pera. What's with the Judgment?
Nine of Swords, oh, I can see problem. I, I can see that uh, whatever is happening sa buhay niya ngayon na masaya, saglit lang yun. Hindi siya magtatagal. Nakita tayo dito ng pagluluksa or pag, pagkadismaya. Um, whether yung person mo or the other person na involved doon sa happiness niya. Nakita tayo doon ng struggle, paghihirap, problema. Mahihiya at mahihiya itong taong ito eh. With the Page of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn, pwedeng mahiya at mahiya siya dun sa may kinalaman sa child or children. Well, honestly, etong sumunod na mga reading or card is not with regard sa'yo kasi I can, I can see you moving on with your life, but rather dun sa person na kakonect mo. Dun, pwedeng sa situation niya in the future, there's an ending. Ayan, with the Queen of Swords, nakita tayo dito na pagka-cut off. The three, the Two of uh, Cups could be an ending or separation. Dito with the Two of Cups, Three of Swords, yeah, uh, there's a possibility of a separation or biglang pagbagsak ng kung ano man yung mga bagay na binubuo niya ngayon. Saglit lang yung happiness. Kung may happiness, hindi siya ganun katagal kasi hindi nila, well, I feel like that's another relationship. Hindi nila kilala gaano yung isa't isa. And pwedeng nabuo yung relationship out of nowhere. Tapos bigla na lang naging boom sila na. And then, the energy is that hindi siya nag-work out or hindi siya mag-work out. Okay? So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.